So, maayong buntag, guys. So, naa mi ko ani Papa Jack karon buhaton. Karong usa usa kong kuan dito sa likod. Inom sa kog Yakult. So, ato na tag gawas. So, mo ni hinumdum mo na tong amo ang kawayan nga gigama balay-balay mo na na siya. Yara agi. Gaon sa mo ka, Papa Jack?
Akong gikuan kuan aning mga dahon-dahon sagbot kay kuan para kusog kay motubo. Mo ni update atong una, guys, nga gita-gita namo ba. No, tanawa ron no, dagko na kaayo. Oo. No, na gani bunga, guys, oh.
Unsa ngalan na nong?
Kuan, balatong.
Amo na yung balatong?
Oh, balatong no, dagko niyo. Tambok sa. Sige, manggiulanan gud. Kuan, gingan man eh. Unang kuan dali ra kay siya motubo. Dali ra kay siya mamunga. Naay kuan no, unsay tawag aning tae ba nga para dali ra man daw kuno.
Fertilizer.
Oh. Sidli kuan niya, gusto bang murag asin? No. Mga sinaw-sinaw ni turok kay tsada man kayo ang kuan.
Yuta.
Ang yuta.
Mo ni.
Pinalit gunitawon ni Valencia ning yuta.
Kato, boy.
Ani.
I-explain ko na namo, boy, kung unsa ning mga tanom ma, boy, kaning pang tanom, boy. Unsa ni siya, boy?
Ani dai sili ni, guys.
Sili.
Kani kalabasa, Kalabasa, kani kuan okra.
Eh, kalabasa din na.
Okra ba ni?
Okra ang oh, okra.
Okra. Kani mo ni oh kalabasa ni. Oh, mandikamay man ni oh, kani mo yung taas dayon no. Kay kani siya, kani sili, kani kuan kamote.
Kamote.
Kamuting kahoy. Oh, sili po ni oh, sili. Dayong natay kuan pod, natay pangutan siya po ni siya kaning ulugbati, ulugbati. Kani kani wala ko kabalo ani unsa da ni siya, hilbas ba ni o kuha tambal man ni.
Tambal na amo tambal boy sa.
Dayong napo tay para kuan ba kanang kaso mapasok ka na kuan sa ngalan na niya.
Ngayon ko basta katong ibutas buhok.
Biodern.
<laughs> Sa sa sa.
Biodern.
<laughs>
Biodern ko ni ba? Kunay mo og sabon. Safeguard nakaubas Bioderm ba. Ang importante ani kani tanan dili kay wala puro man ni siya magamit. Kani ray dili importante og sagbot. Muna ray panguklo na to, guys.
Oh, kare ani oh, nagana oh. Kani og dili ni kon na magtapok na po ni diri. Muna magalisod na po ta og kuan. Kinay motorok lain, ana ba? Oh. Di ara na nimo ibutang oh. Na. Na na nimo. Matik ba, matik?
Matik.
Matik.
Kunya, kumusta man dito sa kuan, boy? Anay inyo haboy nang kabayan na tong aning bagyo bag-ora?
Yatis matay guys, ngayo kog tabang dito kay gibahaan mi dito tong kaning karong bagyo si kuan ba? Uwan ba? Gibahaan mi katong mga sikat nga vlogger ba, sila Boy Tapang, sila ni Cherry White, ug katong uban pang mga sikat nga wa ko kaila pod. Tabangi po mi diri sa Dumaguete ba, diri sa Manggilawod.
<laughs>
Ginagmayng tabang ragot. I-PM ra ninyo dias ko ano, Mr. Smile ba? Pila inyong ikuan ba? Ginagmay ra para makakuan kay no. Saan mi dito?
Dara to siya ha. So guys, kung naa gyud lamay kuan na ni namoy ginagmay ra gud, guys. Among atong tabangan silang papajack kay kami naraman mis layo-layo bye bye sila mo'y dol is bye bye.
Dapin mig dagat.
Oh, dol sa daplin sila dagat. So kuan na ning ato rang kuan na ni kay para pod makuan tong ilahang lugar dito ba. Kuan ra ko mo butang ra ko og kuan dara sa kuan na ning comment section na ning GCash.
GCash pa.
Ah, GCash ra. Oh, kuan na gud ginagmay ra. Kung unsa ra yung mahatag ninyo nga gikas inyo ang asa gikan
Sa kuan sa Manggilawod ba, sa Dumaguete.
Sa inyong heart, gikan sa inyong heart. Oh, sa inyong heart.
Sa inyo kasing-kasing day, kasing-kasing bang pagkuan ba?
Panghatag.
Hatag kay tinuod jud. Baha dito sa inyo. Karon wala pagali sila nauman og kuan hawas ba sa tubig sulod sa balay ba.
Oh, kay mo nang niani ra boss papadya kay us kasi mana man gud mi wala na eh. Hapit na duha na gani boys ha. Duha na ka si manang walay Walay vlog vlog.
Walay vlog.
So nangkani ra karayot na mo balik na pud siya ron dito kay
Kay usa pa.
Apil Oh, how as siya dito.
Sa kasimana.
So guys, mura na imo ang vlog karon.
Okay, thank you kayo sa kuan. Salamat guys sa tanang nang lantaw ani among kuan ron, among video ron ba. Kinsa tong matag, salamat na daan. Salamat kay dako ninyo. Sig, pinagmay ra ba. Sige guys, bye bye.
Please.
Don't forget to subscribe, guys. Like and share. Paki-follow na lang sa among kuan page sa kuan Facebook. Steven Down Palang and Mr. Smile Vlog. Thank you for watching, guys.
Bye-bye.
Bye bye.